Ang Aklat ng Mga Kasagutan sa Tabing Dagat. Sa bayan ng Tabing Dagat, isang magandang araw ang nagbukas para kay Mateo at ang kanyang mga kaibigan. Si Mateo, isang batang may matalim na isip at malikhaing puso, ay laging handang sumama sa mga kaibigan sa kanilang mga palaro sa labas. Kadalasang naglalaro sila ng sipa sa plaza o nagpapaliparang saranggola sa malawak na bukirin malapit sa kanilang tahanan. Isang umaga, habang sila ay naglalaro sa ilalim ng matandang puno ng mangga, napansin ni Mateo ang isang lumang baul na nakatago sa ilalim ng mga dahon. Ang baul ay tila hindi na nadadaanan ng sinuman sa loob ng maraming taon. Wow! Ano kaya ang laman ng baul na ito? Bulong ni Mateo sa kanyang mga kaibigan. Siguradong may mga mahiwagang bagay sa loob, sabi ni Kiko, ang kanyang matalik na kaibigan na may mahabang buhok na kulay ginto. Subukan nating buksan, sabi naman ni Isay, ang masayahing babaeng kaibigan na palaging may hawak na bulaklak. Dahan-dahan nilang binuksan ang baul at doon nila natagpuan ang isang napakalaking aklat na may gintong pabalat. Ang mga pahina ng aklat ay puno ng mga salitang hindi nila maintindihan. Ngunit may isang pahina na naka-highlight na tila may mensahe. Tingnan natin kung ano ang nakasulat dito, sabi ni Mateo habang binubuklat ang mga pahina ng malumanay. Nang mabasa nila ang mensahe, biglang kumislap ang aklat at biglang may narinig na tawa na parang mula sa malayo. Tila ba ang boses ay nanggagaling mismo sa kalooban ng puno ng mangga? Sinong nariyan? Ako si Aling Talino, ang guardian ng manggahan, sabi ng isang maliit na engkanto na biglang lumitaw mula sa isang butas sa puno. Nakakatuwa naman ang mga bata na nakakakita sa akin, sabi ni Aling Talino na nagpapakita ng malaking ngiti. Nakakatuwa po kayo, Aling Talino. Ano po ba ang aklat na ito at bakit nangyari ang kakaibang pangyayari? Tanong ni Isay na puno ng pagtataka. Ang aklat na iyan ay ang aklat ng mga kasagutan. Ito ay magbibigay sa inyo ng mga sagot sa mga tanong na matagal ninyong hinahanap, paliwanag ni Aling Talino habang nakatingin sa mga bata na puno ng pag-asa. Salamat po, Aling Talino. Paano namin magagamit ang aklat ng mga kasagutan? Tanong ni Kiko na puno ng kaunting kaba. Para magamit ang aklat, kailangan ninyong tapusin ang mga hamon sa paligid ng tabing dagat. Bawat hamon ay may kasamang mga tanong na kailangan ninyong sagutin, sagot ni Aling Talino na puno ng pag-asa. Dito tayo magsisimula, mga kaibigan. Tutulong tayo sa bawat isa upang makamit ang mga kasagutan sa loob ng aklat, sabi ni Mateo na puno ng kasigasigan. Mula noon, sinimulan nila ang kanilang mga hamon. Sa bawat araw na lumipas, natutunan nila ang halaga ng pagtutulungan at pagmamahalan.
Natutunan din nila na hindi mahalaga ang kasagutan kundi ang proseso ng pagtuklas nito. Sa kanilang paglalakbay sa paligid ng tabing dagat, nakakita sila ng mga bagong kaibigan at natutunan ang mga aral na hatid ng mga hamon na kanilang tinahak. Bawat pagsubok ay nagbigay sa kanila ng bagong kaalaman at mga karanasan na hindi nila makakalimutan. Sa huli, natagpuan nila ang kanilang mga sagot hindi lamang sa loob ng aklat ng mga kasagutan kundi sa kanilang sariling puso at isipan. Dahil sa kanilang pagtitiwala sa isa't isa at sa kanilang mga sarili, naging matagumpay sila sa kanilang misyon na hatid ng pagbabago sa kanilang bayan. Ang kwentong ito ay patungkol sa pagtuklas, pagtanggap, at paglalakbay ng pagkakaibigan. Sa bawat hakbang na kanilang tinahak, natutunan nila ang halaga ng pagkakaisa at pagmamahal sa isa't isa, pati na rin ang pagpapahalaga sa mga bagay na tunay na mahalaga sa buhay.